Guys, uh, good morning sa ating lahat. So maulan pa rin dahil nga sa bagyo. So yan yung update dito sa ating uh, munting backyard. So yan guys, uh, bali binilan ko kahapon pala ng pawid kasi nga basang-basa dito. Guys, oh. Basang-basa kasi patuloy pa rin yung pag-ulan dito. So yan. So bali bumili tayo ng fifty pieces na pawid. So yan yung uh, pinagamitan niya. Yan. So nilagyan natin ng screen para pag malakas yung hangin, hindi matuklap-tuklap. Yan. Guys. So and then yung balak kasi natin dyan, gagawin nating breeding pen na tatlong kwarto. So temporary nilagay ko muna yung brooder cage dun sa loob kasi nga ah, nababasa. So baka masayang lang yung ating mga sisiw. Yan. And then dito sa kabila may division pa rin kasi dyan nangingitlog yung ating uh, Shamo Jutaku. Yan guys. So temporary kinulong muna natin dito yung ating alaga. Yan. Tatlo dito. Yun o. Yung mga stag natin nakakulong. So kakatapos ko lang rin magpakain guys. So yung isang stag na yan is kailangan kasi ma-exercise yung paa niyan. Kasi medyo nalulumpo pag nasa kulungan. So dyan lang siya. So yan yung ating Shamo Asil. Binabantayan niya yung kanyang partner kasi dun sa loob ah, nangingitlog. Yan. So yan yung broodcock natin. Yan. Ganda. So yung anak niya is ah, same lang din ang kulay sa kanya. Yan. So tinanggal ko kasi yung inahin dun sa sisiw kasi nadadaganan yung sisiw saka ah, naiipit. Yan, dyan lang siya sa labas oh. Yung native natin. So may pitong sisiw yan. So nadali na yung dalawa, naipit niya. So yung mga sisiw lang muna dun sa loob. Yan guys oh. So yan yung update. Yan. So may mga natira pa tayong pawid. Uh, lagay natin dito guys kasi nga tumutulo din to. So kawawa din yung ating mga alagang manok paggabi kasi dito sila dumadapo. So yan. So yun lang guys for today's vlog at maraming maraming thank you sa patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. So God bless and happy farming to everyone and keep safe.